Iyon, no? Flex lang natin yung motor ng customer. Napakaganda. Motorstar Easyride 150. 150Q. Ikutan natin. Mini Nmax, mas maliit po siya sa Nmax. Pero mukhang Nmax. Ayan, oh. Easyride speed. Napakaganda. Susian, yung panel, ang ganda rin ng display. Yun, oh. Mini Nmax na may kasamang Aerox. One click. Ang ganda. Maganda rin yung kaha niya, yung pagka-plastic. Elegante tingnan, no? Pati yung upuan. Tapos ang tahimik ng makina. So ito po ay carb type.
Maluwag
Meron daw variant nito ng FI. Disc brake din ang ulihan.
Naka-open niyo ba bukas yun?
Maganda ang quality. Cleaning naman po tayo ng transmission mga boss. Ayan, dilaw na dilaw, sunog na sunog. Muntik nang maubusan ng gear oil. Papalitan po natin to ng oil seal at rear axle bearing. Ayan. Pero kahit madilaw yan, basic na basic po sa atin yan. Puti agad yan. Yan po yung panlinis na ginagamit namin. Napakaganda po niya, no? Hindi mo na kailangan panggigilan masyado. Ang daling linisin. Kahit sa makina, good na good at sa panggilid. Napakahusay po ipanlinis nito mga boss. Kita nyo naman. Brush-brush lang. Puti na agad. Bigyan ko lang po kayo ng clue sa ginagamit namin na panlinis. Ito po ay mabibili kahit saan. Kahit saan lugar, meron kang mabibili nito. No, hindi po namin ito ginawa. Binibili rin po namin ito. Yung cleaning agent na aming ginagamit. Kasi meron din kaming ginagawa para naman yon sa aming ultrasonic machine. Yun po yung ginagawa namin na solution. Pero sa mga ganitong pyesa po, binibili po namin. Dati ginagamit namin yung ginagawa namin. Kaya lang masyadong magastos po. Mahal yung cost. Kaya nag-isip kami ng iba na panlinis na kahit saan ay pwede mong mabili. So ganyan po ang itsura ng transmission niya. Dilaw na dilaw. Pakita ko sa inyo kung paano natin malilinis yan. Ilang pahid lang ng brush. Puti agad yan. Yun o. Kita nyo naman, oh. Pumuti agad. Kahit maitim na yung panlinis na ginagamit namin, oh, puti agad, di ba? Basic. Madali ang trabaho.
Di ka na mahihirapan. Wala pang amoy. Safe na safe sa kamay. Yun, oh, konting brush-brush lang, oh. Kahit walwal na yung brush na gamit namin, yung detailing brush. Napakalambot po niyan. Detailing brush po ang tawag dyan. Puti na siya agad, oh. Babanlawan na lang. Alright na alright na ulit, mga boss. Oh. Honda Click naman tayo, mga boss. 2 years na walang maintenance. No? CVT cleaning natin to. Nilinis natin yung magneto, pininturahan, in-FI cleaning, tinhrottle body cleaning. Talaga namang karumal-dumal ang dumi, mga bossing. Palyado na rin umandar. So ngayon, tinotono na lang natin. No? Ang isa pang issue daw nito, yung idling stop. Hindi na daw gumagana. Pero once na naitama na po natin ang RPM, gagana na po yan. Usually po kasi, dapat pasok siya sa range ng RPM sa 1.5 hanggang 1,700 para gumana yung idling stop. Pero minsan kahit 1,400 yung RPM natin, gumagana siya. Huwag lang talagang sobrang baba. Ayan. Gumagana na po yan, mga boss. Diba? Basta maitama po ang RPM, goods na goods na po ulit yan. Gagana ulit ang inyong idling stop. Bleeding na lang po ng coolant sa radiator. Pinapainit na maayos yung motor. Ayan. Yung RPM niya naman, goods na. Ang lakas ng ulan, grabe. Natambakan na kami ng gawa.
Hindi, mas okay pa yun. Panga na malalagot na naman to. Ang dami agad kinaskas dito eh. Lilinis ko lang na ito eh.
Ito naman mga boss, awareness lang, no? Last week, nagpunta dito ang may-ari ng motor na to. May dala siyang belt.
Dami niya agad kinaskasan dito. Tinan mo, nandito na nga yung balahibo ng ano.
Bumili siya as in brand new. Hindi ko alam kung saan siya sa bandang Calamba bumili, no?
Wala na. Oh.
Bumili siya ng belt, brand new, legit. Legit yung plastic, legit yung karton niya, yung nakakover sa belt, no? Legit. Pero yung laman, peke, mga boss. Ito, 1 week pa lang, nagkabitak-bitak na, napulbos, mapuputol na. Grabe. Ang dami na po talagang manloloko ngayon sa panahon na ito. Kaya ingat-ingat po mga bossing. Yung nabili niyang 5BB, parang Divisoria Gaming.
Mukhang
Ayan o, mapuputol na. 1 week pa lang, napulbos na agad yung ibabaw ng belt. Pati yung ilalim, biyak-biyak na mga bossing.
pa yan.
So eto siya oh.
Yung mga parang sinulid na. Nagkanda ubos-ubos na.
Ay, balahibo lang.
Naipon sa loob ng bell. Sa may Bendix Drive. Grabe. Kawawa si boss. So gastos na naman siya. Bagong belt na naman. 1 week lang. So ingat po sa pagbili ng belt mga bossing. At ito pa nga po pala, yung sitwasyon kaninang umaga. Medyo natambakan kami talaga. Tapos sumabay pa yung lakas ng ulan. Ayan. Maraming salamat po. Ito po ay from Lipa, Batangas. No? Dinayo tayo. Thank you very much po. May mga humabol pa nga. Hindi na natin napicturan. No? Medyo busy po talaga tayo. At talagang ang ulan eh, galit na galit. Bukas po ulit mga bossing. Ride safe po and God bless sa lahat. Open po kami bukas, 9 a.m. to 6 p.m.